Ayan o. Oh, yan. Oh, tanim. Ano, wala pa masyado. Ayan o. Tanim ni Kuya ko dito. Ayan o. Ayan. Ayan o. Saan na? Yan. Ano pa tanim niya dito? Ha? Kasi wala pa masyado. Lumalabas. Ayan o. Para makita niyo yun. Oh. Ano pa yung mga tanim ni Kuya? Ayan o. Tanim ni kuya ko. Ako. Pero yung iba hindi pa lumalabas eh. Ayan o. Hindi ko alam kung ano yung mga tanim ni kuya ko dito. Ayan. Halo-halo. Hmm. Ayan pa oh. Yan. Ewan ko na mga halo-halo. Pero yung iba hindi pa lumalabas eh. Kasi ewan ko kung season na ba. Ayan o. Ang dami din. <laughs> Meron na yun eh. Yun. Okay guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe. God bless you all. Bye.